Ilang taon na to?
Nang, sige, ara na.
Ilang taon na to?
Ari na.
fifty-two! fifty-two years old, pero laban pa rin. Oh, sa mga four thousand viewers natin dyan. <clears throat> Mag-send tayo ng star kay, ano, kay sir.
Ay, uy, no, no. Kabad si Mubad.
Pamarami ng viewers.
Ara na nang. Nel, ara na, Nel.
Ah, uh, mo maganda laban to. Ano, parehas ba kayo ng own? Tay!
Ara na.
Tay, kaya mo ba lumaban, tay? Ay, <laughs>
<laughs> Tadlo nga pag-video. Kita nga si Tantan ka, ka ano, kasabad.
ay, igalang mo yan, ha? Tatay mo yan.
Kasabad kay Carlo, ay kay Tantan.
<laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Tay mo. Tol, pindutin mo nga, tol. Kaya para may pakinabang ka dyan.
Gagir.
<laughs> Yan.
<laughs> Di makasko.
Nag-green na ba? Ah, eh, pindutin mo yan.
Ara si Tantan kag kalihukan.
Ay, boss!
Ara na. Kurog gamot ko.
Manunuhod, manunuhod.
Parang ano, parang kayo mga trumpo ah. Trumpong kangkarot. Alam niyo yun? Parang mga trumpong kangkarot ah. Walang direksyon na, walang direksyon. Sorry, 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 sorry. Mali, mali, mali.
Wala direksyon.
Kaya yan. Kaya magtisan yan.
Clash of Clans.
Ayan! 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 Ayan!
Hello.
Kung maawa ka sa tatay mo. Hindi ka naawa sa tatay mo eh. Ay, thirty seconds.
Asawa niya siya, di ba?
Maawa ka sa tatay mo. Uy. <laughs>
Hi. Say hi.
Okay, boss!
Wala tanan lang. Ano? Say hi.
Asan ba siya rito? No, dito. Ito lang yung, ito lang yung bounce natin. Yung mga wala dito. Hey!
twenty-four versus fifty-two.
Pero, ayun. Next.
Uy.
Ilang bouts na? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine bouts. Ah, uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine pa. Abangan niyo po yung main event. Abangan niyo po yung main event. Napakagandang laban na itong main event. Yung mga ayaw manood, umuwi na kayo. <laughs> Joke lang, joke lang. Ryan Cure versus Ramos A J. Alright. One, three, two, one. Box! Uy! Uy! Uy!
No!
Uy! Uy! Tinamaan ulit. Uy! Uy! Tinamaan. Babawi yan si tatay. Ay, tatay. Ay, kuya. Ay, ay, kuya. Babawi yan. Hindi, namin nagpapasingit. Paano, paano ba unahin natin? Hindi, hindi ba kasi nagpapasingit din eh. Asa na? Di bali, ano? Bali, sila na rin naman. Mabi ma mabilis lang to, mabilis to.
Oo na, si Carlo na eh.
Ayun o, tatapusin na ni Red Corner yata oh. Uy! Huwag mong bato ka mo. Ewan ko lang.
Yehe. Tantan ka palakpak.
Ah, so, ano, ewan ko. Sila, sila naman kasi nagpapalaro eh, kaya
No, no. Ay na, nakapoy na.
Oh, tinatansya na ni tatay. Tinatansya na ni kuya yan.
No, no. Oh.
Oh, para may pang third round dyan, siyempre.
No, no, gani. Kay ka live kita.
Seven, four, one, time. End of round two. Mag-ready na po si Masan Johnny versus Realista El Jemer. Mag-ready na kayo.
Yo, gakurog ako kamot.
Ayan na. Kayo na yung next fight dito.
Ano? Oh, lock lang to. Oh. Sige na. Mm. Ay, naku, sino kayang gupit na eh? Uy. Ikaw nagupit na ito? Second. Second round pa lang.
Talagang malakas pa yung baterya ni Kuya, no? Kailangan pang matagalan yung ano, parang naka-motolite ah. Oy! Parang ano, parang may lumabas dun ah. Oy! Parang ano, na... Uy!
Goy.
Sampalin mo! Oo nga. May laban dito ah. Sali nga ako.
Teka, tambok ang gamay. <laughs> Putot nga baskugan.
Ganda.
Malayo pa!
Malayo pa!
thirty seconds! thirty! Ang ayaw ha! Oh! thirty seconds! thirty seconds! Ang ayaw ha! twenty! Kaya ang tatay. Tibay, tibay na sige. Kahit anong bagsak. Ganyan lang lagi. fifty seconds! fifteen! Tatay ha. Ito.
Last ten seconds.
Papa mo pala yan?
six, five, four, three, two, one. Time! Ganda, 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 ganda.
Ten. Red corner ka. Panalo. L G! L G! Panalo si Carlo ba? L G! Utang. Tingin lang ko. Ikaw na.
Kakurog na.
Ikaw na. Ikaw na next. Ikaw lang. Ikaw na. Kunin ko na rin. Yung headgear mo, ang dulas. Hindi ako makakita.
Ay, sorry, sorry. Mag-announce kasi. With the points. Red corner. Patulog-tulog eh.
Eh.
Tama kita si Masan Johnny versus Realista El Jemer.
Ara, naka-etom na.
Videohan mo ako. Yo, Tatamos na ako.